Ayun mga kabok, nakikita niyo yung gagamba na yan. Ang liit lang yan eh. Maliit pa sa tangkal. Patangkal pa lang. Ito, ito yung stick oh. Ayan, ikumpara nyo na lang kung gaano siya kaliit. Ayan yung stick na ginagamit ko. Yung paleta. Ayan, pero kahit ganyan kaliit yan, tingnan nyo mag-take down yan. Pakita ko sa inyo paano mag-take down. Ayan oh. Hmm. Ayan, ganyan siya mag-take down. Pero ang liit lang yan. Maliit pa sa tangkal. Nasusubuan na sila. Ayan oh. Ang liit pero nagte-take down mga kabok. Ayun lang, ingat kayo palagi. Maraming salamat.